Okay, salamat kay natauran na og bag-ong battery ang motor ni Emilio. Sus, mao ni salamat kay sa mga sponsor sa naghatag in town sa
Ligo.
Battery kay para lang magka-battery ang motor ni Emilio.
Salamat sa
Kay mao na ni ang kay battery na nasulod diri sa motor. So mao ni diri mi ni nag in town si Emilio nagpalit sang iyang battery sa motor. Okay, pagka lisod kuno sa iyang kahimtang sa pagkapalit niya sang iyang motor. Nano naman imo gibati, Emilio, na nakapalit ka na sang motor sa imo battery sa imo motor dire sa Jits, di ka nagpalit Jits sa Jits car.
Malipayon. Sa Jits. Smart.
Okay, Jits car. Sa Jits car nagpalit si Emilio og battery. Battery 4C 1 meter.